Dear Meredith, halos ilang buwan na simula ng huling tawag mo. Kailan ka tatawag ulit? Balak ko sanang i-record ang boses mo para iparinig kay Lily. Tumatahan siya sa pag-iyak kapag naririnig niya ang boses mo.
I'll get it. Hello?
Noah, may I please talk to Meredith?
Meredith, it's for you. It's Spanky.
Hello?
Meredith, don't be shocked, but si Emily kasama sa lumubog na barko.
Ano? Eh, si Lily. Baka naman hindi kasama ang anak ko. Buhay pa ang anak ko.
Her body was found, and she was holding the blanket of a baby.
Buhay pa ang anak ko! Hindi totoo yan!
What's happening?
My daughter, Noah!
Baby, what's happening?
Hindi totoo yan!
What's wrong?
Hindi totoo yan! Buhay pa ang anak ko! Ang anak ko! Lily! Lily, anak!
Si Emily kasama sa lumubog na barko.
Eh, si Lily.
Baka naman hindi kasama ang anak ko. Buhay pa ang anak ko.
Sa aming investigasyon sa pagkalubog ng MV Francia, kasama ang kaibigan niyo na si Emily Arce, lumabas na lagpas sa 60 ang sakay nito. Nang matagpuan ang bangkay ni Emily, hawak niya ang lampi ng isang sanggol. Matapos ang ilang araw ng search and rescue, bagaman hindi pa natatagpuan ang katawan, maaaring ituring na patay na ang sanggol kung kasama ito ni Emily.
Bakit kaya may ganito yung nanay ko? Abogado kaya siya? Yung masasakit na lang na alaala yung binibigay mo sa akin.
Sa lahat ng katakot-takot na pinagdaanan mo, ayan ka, nakatayo ka pa rin. Ang punto ko, anak, ang lahat ng sitwasyon, tao man o bagay, na nagpapahirap sa'yo, yun din ang magpapalakas sa'yo hanggang sa magtagumpay ka. Bukas, huwag mo silang tatakasan. Harapin mo. Isama mo sila sa laban mo.